I'm back, mga kalisen. Nakita nyo yung ating mga furbabies? Tara, pakainin na natin sila. Ito na yung ano, pagkain na nila, mga kalisen. So, kukuha pa tayo ng, kalimutan ko. Kukuha tayo ng ano, yung wet cat food dahil medyo matagal-tagal na silang hindi kumain ng wet cat food. So, ayan yung ating mga pagkain ng ating mga Felicitas. So, yung pangatlong box ay mayroon pang, ayan, tatlo na lang. Tatlo na lang yung natira. Ayan. Isa, dalawa, tatlo. Ayan. So, tatlo pa. Dalawa na lang yan. So, ngayon, ang gagawin natin ay ihalo natin ulit sa kanilang pagkain. Ayan, o, Infinity. Bale, ito yung gusto nila, yung Infinity na cat food. Ay, siya nga pala, mayroon pa pala sa ref. So, eto na, mga kalisen, o, mayroon pala akong bukas nung kagabi. Ayan, so, eto, lagyan na natin. Apat sila. Apat na plato ng ating mga tarukoy at Felicitas. Ayan, may mga nagsasabi dyan na lagyan na natin daw ng tubig. Oo, tama po kayo. Nilalagyan ko ng sabaw. Kung mayroong sabaw ng mga sinigang dyan o kaya mga dinengdeng, pwede po, mga kalisen. Lagyan natin. Ayan, oh. So, ganyan, mga kalisen, oh, ah. Ganyan ginagawa ko. Siyempre, lagyan din natin ng ano, oh. Ganito. Cat food. Ganyan. Tapos, lagyan natin ng tubig. So, eto na yung tubig, mga kalisen. Ayan, oh, buhos lang natin na ganyan. Para may sabaw sila. At haluhin natin. Ganyan. Inahalo-halo kong ganyan, mga kalisen. Para madurog yung karne ng ating wet food. So, ngayon, mga kalisen, pakainan na natin sila. Buksan na natin yung ating cage. Ayan, kay Samba. Ito naman kay Mama kang Felisa. Kiara, dyan sa gilid. Ayan yung ating mga Felicitas, mga kalisen. So, nakikita nyo sila. Ayan, oh. Active sila sa kanilang kinakain. Ngayon, puntahan naman natin yung ating Team Tarukoy. So, ngayon, nandito rin tayo sa Team Tarukoy. Alin na kayo. Ayan, nagugutom na sila, mga kalisen. Ibaba natin. Wait lang ha, wait lang. Kasi ang gagawin ko sa inyo ay ibababa ko kayo. Ilalagay natin sila dito sa loob ng cage. Halika na. Mauna si Luna. Luna. Tingnan itong babae, si Luna, oh. Oh. Yan, punta ka na doon para makakain ka na. O, dito ka na. Ayan na. Halika na si ka Max. Ito si Max.
Ayan si Max. Halika na, Max. Ang ingay-ingay ni Max din. Halika na, Simba. Si Simba. Ito, lalaki. Lalaking si Simba. Ayan. Oh, dito ka na. Ngayon, lagay na natin yung kanilang mga pagkain. Ayan na yung ating mga tarukoy. Ito na. Oh, ayan na. Ito na. Halina, dyan ka na. Ayan. Share na kayo. So, ganun lang ako magpakain ng... Ayan na sila. Hope to see you again on my next vlog update. Bye-bye, mga kalisen.